Yo, what's up mga boss, mga idol? Welcome back to my YouTube channel. Babalik naman po tayo, Boss Maning T V. For today's vlog lang mga boss. Alright, uh, kunting uh, usap lang tayo mga boss, no? Sa mga may balak na maggawa ng mga channel or maggawa ng mga content, meron kasing mga nagtatanong sa akin kung paano ba mag-vlog, paano ba gumawa ng channel, madali ra ba ang pag-vlog, paano ba maghakot ng mga followers or subscribers. Yun ang lahat mga boss, sasagutin natin dito sa ating YouTube channel. Make sure lang na nakasubscribe ka sa aking YouTube channel, like and share, pindot mo yung notification bell para lagi kang updated sa mga susunod na video ng aking upload. Bago natin to simulan mga boss, no? Mag-intro muna tayo. Pasok. Alright, simulan natin mga boss. Una mga boss, kailangan may cellphone ka, tapos may camera ka na pwede pang vlog, tapos gawa ka ng channel. Punta ka lang doon sa Chrome. Tapos marami naman mga tutorial dyan kung paano gumawa ng channel. Tsaka pag meron ka ng channel, mag-upload ka na. Tapos kung paano maghakot ng mga followers o subscribers, kailangan gumawa ka ng channel na yung niche mo ba, yung gusto mo, yung anong kaya mong gawin, no? Uh, example, kung marunong kang sumayaw or kumanta, ayan, content na din yun mga boss. Or magaling ka din magpatawa or vines, yung tawag na vines, goods na din yun. Kung uh, mahilig ka din mag-adventure or motovlogging, or mukbang. Marami din mga content na gusto mong magawa boss. Depende na yan sa gusto mo, kung ano yung gusto mong mga content na gagawin mo. Kasi sa akin kasi mga boss is mix vlog kasi yung sa akin. Parang uh, halong uh, mukbang, motovlogging, adventure, uh, tutorial. At yun ating mga channel, ating channel mga boss is mix yung aking uh, mga content dito sa aking uh, channel. Depende na din sa'yo kung ano yung gusto yung content na gagawin mo. Sa subscribers, followers naman, uh, hindi yan madali mga boss. Kailangan mo magantay ng mga ilang uh, days or araw para uh, makarami ka ng mga followers o subscribers. Nakadepende na kasi yan sa mga nanonood kung gusto nila yung uh, upload mo na video or naaliw ba sila or ano, nagandahan ba sila. Depende na yan. Pero mas marami, marami naman yung, meron naman yung paraan. Pero depende na yan sa iyo mga boss kung ano yung gusto mo talaga na gawin.